Alam mo ba, ang bawat maliit na hakbang na ginagawa natin ay may malaking epekto sa ating kalikasan? Panahon na upang kumilos para sa isang malinis at mas luntiang mundo. Simulan natin sa simpleng tatlong hakbang: bawas, gamit muli, at i-recycle. Unang hakbang, bawas o reduce. Bilhin lamang ang talagang kailangan. Iwasan ang paggamit ng plastic na pang-isang gamit. Tipirin ang kuryente sa pamamagitan ng pag-unplug ng mga hindi ginagamit na appliances. Pangalawa, gamit muli o reuse. Bigyan ng bagong silbi ang mga lumang gamit. Gamitin muli ang mga bote, garapon o lumang damit. Huwag kalimutang magdala ng reusable bags, bote at lalagyan kapag lalabas. At kung may mga gamit kang hindi kailangan, i-donate ito upang mapakinabangan ng iba. Pangatlo, i-recycle. Paghiwalayin ang basura at siguraduhin tama ang pagtatapon. Alamin kung ano ang mga pwedeng i-recycle sa inyong lugar at suportahan ang mga produktong gawa mula sa recycled materials. Halina't magtulungan. Bawat hakbang, maliit man o malaki, ay mahalaga para sa ating kalikasan. Sama-sama nating alagaan ang mundo para sa atin at para sa susunod na henerasyon. Anong simpleng paraan ang ginagawa mo para makatulong sa kalikasan? Ibahagi sa amin. Sama-sama tayong kumilos.